Walang planong pangkapayapaan para sa Ukraine na mangyayari kung hindi isasama ng Europa ang mga usaping may kinalaman sa kanilang interes at soberanya. Nagbigay ng matinding pahayag si Chancellor ng Alemanya, Friedrich Merz, bilang tugon sa spekulasyon ng mga Amerikano at Ruso. Dahil dito, dumarami ang mga diplomat at politiko sa Europa na nag-aalala na baka tuparin ni Trump ang pagbabawas ng tulong militar sa Kiev kung muling mabigo ang kasunduang pangkapayapaan. Nauna nang lumabas ang balita na maaaring madismaya si Trump sa kabiguan ng kanyang pagsisikap ayusin ang digmaang pinasimulan ng Russia. At ngayon, sinabi rin sa Europa na ang malawak at natatanging kakayahan ng Estados Unidos sa larangan ng military intelligence ay nagbibigay daan sa White House na magtakda ng mga kondisyon para sa Ukraine at Europa na labis na umaasa sa mga impormasyong ito. Kaya naman ang mga bansang Europeo sa NATO ay nagmamadaling magsikap na maging mas independent sa usaping ito at maghanap ng alternatibo upang hindi maiwan ang Ukraine na walang suporta. At ngayon, sumisigaw na sa Kremlin na hindi nila tatanggapin ang peace plan na may mga pagbabago na isinasaalang-alang ang mga kondisyon na isinulat ng Europa. At sa totoo lang, sinabi ng Kremlin na tatanggapin lang nila ang planong orihinal na ipinakita sa media. Pero ang mga kinatawan ng delegasyon ng Ukraine ay nagsisiguro na matagal nang wala ang ganoong bersyon ng plano. Samantala, ang mga Europeo ngayon ay nagtipon ng isang hiwalay na di-formal na summit sa isang closed-door na format kung saan agarang tinalakay kung ano ang dapat gawin sa susunod. Ako si Alexi Pechiy, pag-usapan natin ito ng sabay-sabay. Bago tayo magsimula, paki-subscribe, like, at mag-iwan ng komento sa episode na ito. Mag-subscribe rin kayo sa Telegram channel kong Pechiy News. Nasa video description ang link. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-subscribe bilang sponsor gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Ayon sa Financial Times, may takot sa Europa na maaaring ihinto ni Pangulong Donald Trump ng United States ang suporta sa Ukraine dahil nadismaya siya sa kabiguan ng sariling pagsisikap na ayusin ang digmaan. Pinalakas ng White House ang presyon sa Ukraine at mga kaalyado para piliting makipagkasundo sa Moscow. Nagdulot ito ng pag-aalala sa mga kabisera ng Europa at sa Washington na pumapayag si Trump sa mga hinihingi ni Putin. Noong linggo, binatikos ni Trump sa social media ang mga lider ng Europa at Ukraine dahil hindi nila napigilan ang digmaan. At mula nang ipresenta ang 28 puntong plano ng Estados Unidos kay Pangulong Zelensky noong nakaraang linggo, Nanawagan ang mga kaalyadong Europeo ng Kyiv na dagdagan pa ang pagtatrabaho sa panukala. Isang opisyal ng Europa ang nagbabala na maaaring itigil ni Trump ang suporta sa Ukraine dahil sa pagkadismaya na maglalagay kay Zelensky at sa bansa sa panganib. "Ito ay isang senaryo na malinaw naming pinaghahandaan," sabi niya. Kasabay nito, inaasahan ng mga diplomat ng Europa ang mga pagpupulong ng Pransya, Alemanya at United Kingdom sa susunod na linggo. Kasama ring posibleng dumalo sa mga pagpupulong ang mga lider ng Poland, Finland at si NATO Secretary General Mark Rutte. At dito ay magbibigay ako ng mahalagang sipi mula kay Friedrich Merz, ang kansilyer ng Alemanya. Walang anumang planong pangkapayapaan para sa Ukraine kung hindi tayo magbibigay ng pahintulot sa mga usaping may kinalaman sa interes ng Europa at soberanya ng Europa. At ang mga Europeo ay talagang ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya ngayon upang makahanap ng alternatibo na magtatanggol hindi lamang sa interes ng Ukraine, kundi pati na rin sa interes ng Europa. May ulat na malaki ang nabago sa plano ng Estados Unidos na tapusin ang digmaan ng Russia at Ukraine sa negosasyon sa Geneva. Nabawasan ito mula 28 sa 19 na puntos. Hindi tinukoy kung alin mismong mga probisyon ang tinanggal. Gayunpaman, nangyari ito matapos ituro ng Kyiv at ng mga kaalyado nitong Europeo ang hindi katanggap-tanggap ng ilang mga kahilingan sa dokumento. Kaya, pinaalalahanan ng Ukraine ang tungkol sa kanilang mga pulang linya na may kinalaman sa limitasyon ng bilang ng kanilang hukbo at mga teritorial na konsesyon, kabilang ang pagsuko ng Donbas. Suportado ng Europa ang Ukraine at iginiit ang kanilang natatanging karapatan na magpasya tungkol sa mga na-freeze na ari-arian ng Rusya at sa pagtanggal ng mga ipinataw na parusa ng Brussels. Pero hindi lang iyon. Noong nakaraang taon, nandoon pa rin ang mga tanong tungkol sa nakaraan na tinanong noong isang taon. Ang mga tanong na itinatanong noong nakaraang taon, na noong nakaraang taon, ay itinatanong noong nakaraang taon, noong nakaraang taon. Ang mga tanong na itinatanong noon ay naitanong na na noon. Ang mga tanong na naitanong noong nakaraang taon ay naitanong noong nakaraang taon. Ang mga tanong na itinatanong noong nakaraang taon. Ang mga tanong na itinatanong noon. Ang saradong summit ay pinangungunahan ni Antonio Costa ng European Council at dinaluhan din nina von der Leyen ng European Commission at mga lider ng Poland, Espanya, Czechia, Portugal, Alemanya, Croatia, Slovakia, Netherlands, Italia at Ireland. Bukod dito, remote na lumalahok sa summit si European Union High Representative Kaja Kallas at mga lider ng Austria, Belgium, Bulgaria, Cyprus, Denmark, Estonia, Greece, Finland, Pransya, Hungary, Lithuania, Latvia, Luxembourg, Malta, Romania, Slovenia, at Sweden. Sa madaling salita, halos buong Europa ay nasa saradong summit na ito ngayon. Ang pangunahing paksa ay ang posisyon ng European Union sa planong pangkapayapaan para sa Ukraine at ang susunod na magkakasamang hakbang ng European Union. At ang kapansin-pansin dito, para lang sa summit na ito, inurong pa nila ang summit ng European Union at African Union na nakatakda sanang gawin ngayon sa Angola. Sabi ng mga Europeo, "African Union, pasensya na, mas mahalaga ang mga usapin namin dito, kaya magmi-meeting kami ng sarado." Sa pagpupulong na iyon, tumawag si Zelensky kay Antonio Costa para ibahagi sa mga Europeo ang detalye ng negosasyon sa Geneva. At sa tingin ko, alam mo, sa ganitong sitwasyon, dati ay mahirap talagang maisip ang lahat ng ito. Ano ang ibig sabihin nito? Isipin mo lang, nagkakatipon ang mga kaalyado sa NATO sa mga di-pormal na summit kung saan-saang bahagi ng Aprika para pag-usapan kung paano tutugon sa medyo traidor na posisyon ng isa pang kaalyado sa alyansa, ibig sabihin, ng Estados Unidos ng Amerika. Eh, hindi ko alam. Dati, di mo aakalain na sa loob ng iisang NATO, may mga bansang magtitipon ng di-pormal kung saan-saan para pag-usapan ang dapat gawin. Dahil isa sa amin ay kumikilos ng hindi tama at malinaw na sumusuporta sa posisyon ng kalaban. Nakakatuwa, sa Europa ngayon ay nagmamadali silang humanap ng paraan para hindi mawalan ng intelihensiya kung magpatuloy ang digmaan sa Ukraine. Natatakot ang European Union na baka itigil ni Trump ang tulong. Dapat nating tandaan na minsan pinigilan ni Trump ang pagbibigay ng intelihensiya sa Ukraine para pilitin silang sumang-ayon sa mga pabor sa Russia. Muling nagbanta ang Estados Unidos ng parehong hakbang kung tatanggihan ng Kyiv ang bagong planong pangkapayapaan nina Steve Witkoff at Kirill Dmitriev. At tila sa Geneva ay nabawasan na ang tensyon at inanunsyo na ng White House na binawi na ni Trump ang kanyang deadline para sa Ukraine. Napaisip ang Europa kung paano mababawasan ang pagdepende nila sa Estados Unidos sa larangan ng intelihensiya. At ngayon, pinag-uusapan ng mga lider ng European Union ang isyung ito sa isang closed-door summit. Anong dapat gawin kung itigil ni Trump ang tulong sa Ukraine? Kung walang intelligence mula United States, magkakaproblema sa paggamit ng long-range at high-precision na sandata na kailangan pang-atake sa Russia. Doon, hindi na magagawa ang pag-atake. At kaya ngayon sa Europa, mabilis silang naghahanap ng alternatibo. At sa totoo lang, may alternatibo naman. Kailangan lang talagang magsikap ng kaunti ang mga Europeo tungkol dito. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang bell, at mag-like. Iyon lang po ngayon. Mag-ingat! Paalam!